Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa aklat ni Propeta Ezekiel, chapter 36, verses 25 to 28. Wiwisikan ko kayo ng tubig na dalisay upang kayo'y luminis. Aalisin ko rin ang naging mantsa ninyo dahil sa inyong mga Diyos-Diyosan. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuwayin ninyong puso ay gagawin kong masunurin. Bibigyan ko kayo ng aking espiritu upang makalakad kayo ayon sa aking mga tuntunin at masunod ninyong mabuti ang aking mga utos. Ititira ko kayo sa lupaing ibibigay ko sa inyong mga ninuno. Kayo ay magiging bayan ko at ako ang inyong Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nung pinagninilayan ko ito, nakita ko yung tuloy-tuloy na kagandahang loob ng Diyos. Ang kabuuang sulat na ito ay nagpapahayag ng tipan ng Diyos sa tao. Kayo ay magiging bayan ko at ako ang inyong Diyos. Isang tipan ng pagmamahal, isang tipan ng patotoo na ang pagmamahal ng Diyos ay dalisay. Kaya nga, ang ibibigay sa atin ay Espiritu niya upang makalakad tayo ayon sa kanyang kagustuhan. Mahalaga yon na mayroong Espiritu ng Diyos kasi siya ang nagbibigay ng buhay sa atin, nagbibigay ng pag-asa, nagbibigay ng spirit, ng tatag. Kaya magandang itanong natin sa ating sarili, pinahahalagahan kaya natin ang Espiritu ng Diyos na ibinigay sa atin? Papaano? Papaano tayo nagbibigay ng pagpapatatag dito sa tipan na ito at papaano tayo sumusunod sa tipan ng Diyos?
Kaya magandang pagnilayan natin ito at magbigay tayo ng panahon upang hindi lamang ang Diyos ang nagsasalita sa atin palagi, kundi tayo din ay magbigay ng panahon upang ang tipan ng Diyos na ito ay maging totoo at magkaroon ng buhay. Manalangin tayo. Ama, tunay na liwanag at walang hanggan. Kami iyong tanglawan sa iyong pagdating upang mapawi sa aming mga isipan ang dilim ng kasalanan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. God bless po sa ating lahat.